Mga Boss Idol, magandang araw sa inyo. Panibagong araw na may panibagong video na naman ang ating tatalakayin ngayon. Tara na't pag-usapan natin ang balitang may mga shooters na nga daw po ngayon ang Los Angeles Lakers. At ang lumabas pa lang na good news para kay Justin Brownlee at sa Gilas Pilipinas. Pero bago nga natin yan umpisahan, introhan muna natin to. Halina't pag-usapan natin ang balitang may mga shooters na nga daw po ngayon ang Los Angeles Lakers. Hindi katulad noong nakaraang season, ay mas naging maganda na nga ang simula ng Lakers ngayong season sa pagkakapanalo nila ng dalawang beses sa kanilang unang tatlong game. Naipakita na rin naman nga nila dito kung gaano kalalim ang kanilang kasalukuyang bench. At kasabay nga niyan ay may lumabas ngang balita na meron na nga daw po ngayong balita na may sampung shooter nga daw po ngayon ang Lakers. Sa katunayan, meron pa nga sila ngayong ranking kung sino sa kanila ang pinaka-shooter. Bale nasa pang-sampu nga dito si Jared Vanderbilt, pang-siyam si Anthony Davis, pang-walo si Christian Wood, pang-pito si LeBron James, pang-anim si Rui Hachimura, panglima si Max Christie, pang-apat si Gabe Vincent, pangatlo si Taurean Prince, pangalawa si Austin Reaves, habang ang nanguna naman nga sa pinaka-shooter sa Los Angeles Lakers ay walang iba kundi si D'Angelo Russell. Kaya nga dahil dyan ay mukhang hindi na nga talaga magiging problema pa ng Lakers ang shooting at makakasabay na nga sila sa mga mas malalakas na kupunan sa N B A. Sa ibang balita naman, pagkatapos lamang ang lumabas ang balitang nagpositibo nga daw si Justin Brownlee sa pinagbabawal na gamot, ay marami na ngang mga fans ang nag-alala sa Gilas Pilipinas. Gayong posible nga daw po na bawi ng China ang gintong medalya sa Asian Games matapos ang nangyari sa ating import. Yes, makukuha nga daw ng China ang gold medal gayong pareho rin naman ngang nagpositibo ang isa sa mga players ng Gilas Pilipinas at ng Jordan. Ngunit ayon rin naman sa kinumpirma ng presidente ng Philippine Olympic Committee na si Abraham Tolentino na hindi mawawala o maaagaw ng Team China ang gintong medalya mula sa Gilas Pilipinas. Base nga sa rules ng Asian Games, since nga daw team competition ng basketball, kakailanganin nga daw pong magpositibo ang at least tatlong player ng isang kupunan bago mabawi ang kanilang nakuhang medalya. At sa parte nga ng Gilas ay si Justin Brownlee lang naman nga ang nagpositibo. Kaya mananatili nga sa Gilas Pilipinas ang gintong medalya, ang Asian Games, at hindi ito mapupunta sa Team China.